Hello guys, sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano magpadala ng pera mula sa S T C Pay papunta sa Pilipinas na may pinakamataas na exchange rate. Maraming paraan sa pagpapadala ng pera sa, uh, galing sa S T C Pay papunta sa Pilipinas. Maraming mga channels, maraming mga delivery options. Pero lingid sa kaalaman natin na yung mga delivery options na yun, yung mga channels na yun, ay may iba't ibang exchange rate. Okay? So sa video na to, hahanapin natin yung del- delivery options na may pinakamataas na exchange rate nang sa gayon ay magamit natin sa pagpapadala natin ng pera sa Pilipinas. Okay? So kung gusto niyo malaman kung papaano at ano, tara guys, samahan niyo ako. Una, login tayo sa ating S T C Pay account. So ang gagawin natin dito ngayon guys, tutumbukin natin o hahanapin natin yung delivery options na may mataas na exchange rate. Okay? Then dito guys, sa ating dashboard, itap natin yung international transfer. Then makikita ninyo dito ang price estimator. Okay, itap lang natin. Then enter natin dito yung country kung saan tayo magpapadala. So tap natin at i-enter natin yung Pilipinas or Philippines. Then itap natin yung delivery options. So they have four delivery options to choose from. So Western Union Cash Pickup, transfer to bank account, transfer to mobile wallet, and direct to Cebuana. So iisa-isahin natin guys itong apat na delivery options para makita natin kung aling delivery options ang may pinakamataas na palitan. Okay? So unahin natin ang Western Union. Tap natin at enter natin yung preferred currency to be received. Okay? Then tap natin yung Philippine peso. Then dito guys, as you can see, one real is equivalent to fifteen point two eight six two three seven. Okay? Take note natin. Uh, one real is equivalent to fifteen point two eight six two three seven. Okay? So kung magpapadala tayo halimbawa ng one hundred real, okay? one hundred real guys. So makaka-receive ang nasa Pilipinas guys ng one thousand five hundred twenty-eight and sixty-two centavos. Okay? So next in line sa delivery options na kailangan natin i-check ay ang pag-transfer to bank account. Okay, tap lang natin. Then dito guys, makikita natin yung exchange rate, yung conversion from real to peso. So one real is equivalent to fifteen pesos and forty-two sixty-seven sixty-two centavos. Okay, so mas mataas siya guys compared to sa Western Union Cash Pickup. So kung magpapadala tayo ng one hundred real kaparehas doon sa Western Union Cash Pickup, makaka-receive tayo ng uh, one thousand five hundred forty-two pesos and sixty-two centavos. Okay, mataas guys. Then isusunod nating i-check yung uh, transfer to mobile wallet. Okay? <clears throat> So iti-take note ko lang guys na under mobile wallet ay ang GrabPay, PayMaya, Coins at GCash. So kung nagpapadala ka dito sa GrabPay, Coins, GCash at sa PayMaya, it belongs to the mobile wallet. Okay?
So as you can see, transfer to mobile wallet ang palitan from real to peso. Ang one real is equivalent to fifteen pesos and two eight six two three seven centavos. Okay? So kung magpapadala ka ng one hundred real, makaka-receive ang nasa Pilipinas ng one thousand five hundred twenty-eight pesos and sixty-two centavos. Medyo parehas siya guys sa Western Union Cash Pickup. Then isusunod nating i-check guys yung pang-apat, direct to Cebuana. Okay, tap natin. Then tap natin yung preferred uh, currency to be received. Tap natin yung Philippine peso. Then dito as you can see, the palitan, ang palitan guys, one real is equivalent to fifteen pesos and two eight six two three seven centavos, kaparehas ng Western Union at ng mobile wallet. Pag ikukumpara natin guys yung palitan sa apat na delivery options offered by S T C Pay, yung Western Union Cash Pickup, yung transfer to bank account, transfer to mobile wallet, and transfer to Cebuana Direct, okay? Mas mataas guys pag nagpapadala ka from S T C Pay to bank account. So halimbawa kung one hundred real lang ipapadala natin guys from S T C Pay papunta sa Pilipinas, mas lamang ng fourteen pesos and five centavos pag ipapadala mo siya via bank account compare doon sa Western Union Cash Pickup, sa, sa mobile wallet at saka sa uh, Cebuana Direct. So mas lamang siya ng fourteen pesos guys. So sa makatwid, pag ang ipapadala mo one thousand real, so mas lamang ng one hundred forty pesos pag sa bank account mo ipapadala, or halimbawa two thousand real ang ipapadala mo, mas lamang ng two hundred eighty pesos. Compare kung ipapadala mo siya via uh, Western Union Cash Pickup or via mobile wallet or Cebuana Direct. So preferred ko guys, or minimumungkahi ko na hanggat maaari kung pwede kayong magpadala via bank account para mas mataas yung palitang nakukuha natin. So yun guys, kung gusto niyo magpadala ng pera galing sa S T C Pay papunta sa Pilipinas gamit ang alinmang delivery options, so ilalagay ko guys sa description sa baba yung mga link or description link ng mga tutorial ko tungkol sa pagpapadala ng pera sa iba't ibang delivery options ng S T C Pay. Okay? So i-click niyo lang guys para ma-redirect kayo doon sa isa, uh, doon sa video ko about doon sa tutorial kung paano magpadala. Okay? So sana guys, malinaw sa inyo at nasundan ninyo kung paano tayo magpadala o anong gagamitin delivery options para magpadala ng Pilipinas para maka-avail tayo sa pinakamataas na exchange rate sa pamamagitan ng S T C Pay. Okay guys? For more video update and video tutorials, huwag kalimutang mag-like, mag-share, and mag-subscribe. Okay? Maraming salamat. God bless you, God bless us, and God bless the world. Maraming salamat.